Hi guys! Ngayon, gagawa tayo ng minatamis na saging. Ayan, hinihiwa-hiwa ko na. Tapos, ilalagay ko na sa baso. May kasamang gelatin. Yun. Ngayon, halo-halo. Ay, mikos-mikos, iniikot na ng anak ko. Ngayon, ano pa bang kulang nating ingredients? Ang yellow. Ayun, pupunta tayo sa malaki naming freezer. Ang lamig, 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 lamig. Ayan, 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 ayan. Namatay na yung usa. Bababa na ako, guys. Ito, naglalakad na ako. Ito, guys, nandito na ako sa freezer. Ang daming yelo, guys. Oh, nakita mo, guys, ang daming yelo. Ito na guys, kumukuha na ako ng yelo. Ganito pala guys sa Amerika. Makakuha ka ng instant shave ice. Galing sa langit. Ito guys, pupunuin ko na. Sa may gusto dyan, mine lang. Comment down below. Mikos, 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 <laughs> mikos. Ayan, kailangan ko nang punuin guys. Naninigas na ang mga daliri ko. Punuin, punuin, punuin. <laughs> Ayan, napuno na guys. Oh, see? Tutubi, tutubi. The end.